Hindi maiiwasan talaga kapag ikaw ay nag-i-scrub ng madalas ng asin na mayroong halo ng kung ano-ano, talagang nandidiyan yung magkaka-allergy ka at magkaka-rashes. Dapat kasi ang pag scrub ng asin ay hindi dinidiin sa inyong kutis. Kung kaya posibilidad na talagang magkaroon kayo ng rashes. Minsan kasi sa sobrang kaalaman ay hindi mo alam na hindi pala pwede yung magkahalo ang lemon at ang asin. So ang lemon at asin talaga dyan, pampaalang yan, pangkilikili lang yan, kumbaga. So hindi yan pwede sa mukha natin dahil ang mukha natin ay talagang napakanipis. At kung sakasakali naman na kayo talaga ay biglang magka-rashes dahil lang sa asin at kung ano man yung inyong hinalo sa asin, hindi ang ibig sabihin nun ay hindi kayo hiyang dun sa inyong hinalo sa inyong asin. At pag dumating sa inyo na nagkaroon kayo ng rashes dahil sa kai-scrub, itigil nyo na muna pansamantala mga 1 o 2 araw. Ito ay pagalingin muna gamit ang aloe vera. At kung kayo'y sakasakali na mag-scrub ng asin uli, dahan-dahanin ninyo. At kung kayo ay talagang hindi hiyang sa asin, meron namang granule sugar na pamalit sa asin. Ang asin ay pangkaraniwan talaga sa body lang natin, sa katawan lang natin ini-scrub. At kung kayo'y mag-i-scrub sa mukha, lalo na sa mga oily skin, ay gumamit na lang kayo ng baking soda sa halip na asin. At para makaiwas sa inyong mga rashes sa pag kayo ay nag scrub ng mukha, mas maganda ito kung hahaluan mo ng konting patak ng aloe vera juice. Ang naisishare ko sa inyo ay lahat ito ay nangyayari sa aking kutis. Kung kaya sinishare ko sa inyo kung hanggat maaari ay kayo ay makapag-ingat sa magandang kutis. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang laging magpahid ng sunblock na mayroong tatak na SPF 50++. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!